Ang Batang si Del, isinulat ni Virgie T. Takad. Si Del ay isang batang responsable. Paggising sa umaga, kasama ko siyang nagliligpit at nag-aayos ng pinaghigaan namin. Kusa siyang nagwawalis ng mga kalat sa bahay at naghuhugas ng mga baso at platong aming ginamit. Talagang responsable at maaasahan si Del, kaya mahal namin siya. Hilig niya ring maglaro malapit sa nakatayong tubibo sa may barangay hall. Isang araw, nakakita siya ng pitaka at hindi niya alam kung sino ang nagmamay-ari nito. Kaya nagmadali siyang pumunta sa barangay hall. Pagdating doon, hinanap niya si Kapitan Ambo upang iabot ang pitaka.
Kanino ito, Del?
Tanong ni Kapitan Ambo.
Napulot ko po ang pitakang ito sa kalsada habang kami ay naglalaro.
Magalang na tugon ni Del.
Mabuti ang iyong ginawa, Del. Maaaring hinahanap na ito ng may-ari. Ipapatuntun ko sa mga barangay tanod ang nagmamay-ari ng pitakang ito upang maisauli. Salamat sa iyo, Del.
Wika ni Kapitan Ambo.
Ipabot mo sa iyong magulang ang aking pasasalamat at pagkatuwa ko sa iyong ginawa.
Dagdag pa niya.
Bilin po ng aking tatay at nanay na ibalik sa may-ari o ibigay sa kinauukulan ang mga bagay na aking napulot. Pagpapakita raw po ito ng pagiging isang mabait at responsableng mamamayan.
Wika pa ni Del. Sinaluduhan ni Kapitan Ambo si Del sa kanyang ginawa at binigyan siya ng tiket sa pagsakay sa tubibo bilang gantimpala. Umuwi si Del na may galak sa kanyang puso. Niyakap siya ni nanay at tatay at hinagkan sa kanyang pisngi. Kinabukasan, masayang masaya si Del na sumakay sa tubibo.